Kampo sa administrasyon sa Mandaue City nakakwestiyon sa pagdagan sa laing Cortes pagkamayor sa Dakbayan. Gitun-an karon sa kampo sa administrasyon ang paghimo og lakang kabahin niini. Ang report ni Nico Sereno.
Sa katapusang adlaw sa filing sa kandidatura ni atong Oktubre otso, pipila ka minuto sa dili pa ang deadline nga alas singko sa hapon, mi-file sa iyang Certificate of Candidacy si Joey Cortes nga buot magpapili pagkamayor. Babantayang kaapelido sa leader sa Administration Party ni dismissed Mayor Jonas Cortes. Gipasabot ni Joey, duna siya educational ug political background ug mipadayag sa kaandam pagserbisyo sa katawhan kay nagtinguha siya nga babay sab kuno ang mudagan.
Ako nakita, Pol-Sci man ko, naa man ko'y background pod. Nya, nakalansar pod ko atong mga niaging tuig. Unya, nakita nako nga puro ra gyud lalaki ang modumala sa Mandaue. Mas nindot man siguro nga naa po'y babae nga mayor.
Matod sa kampo sa administrasyon, katungod ni bisan kinsa nga mudagan og manerbisyo. Apan ang angayang ipangutana, unsay intensyon sa pagdagan. Pasabot sa City Administrator, maimpormasyon pa sila nga konektado sa kaatbang nga kampo si Joey Cortes.
The voters would be confused, especially in a in an election nga dili nimo isuwat kung dili imong i-shade, no? Um, automated nga election because magtapad niya mga pangan. Uh, considering nga pareha sila og uh, kanang name, unya kung Joey man gani to ang nabutang gyud, wa man ko kakita sa C O C, mm. Then maguna pa gid gani ang iyang pangan, no, kay Jonas man ang kang mayor.
Mihimo na og legal nga lakang ang abogado ni Cortes kabahin sa isyu ug posibleng pagpadeklara nga nuisance candidate sa laing kandidato.
It is to dilute, no, kung unsa gyud ang intent sa mga voters, no. Nya kita, we are taught kami, especially sa among law school, nga uh, the the will of the electorate is of paramount importance gyud, and it has to be uh, given that kanang opportunity ba nga ma-express gyud siya og tarong. So if naay mga ingon ana, uh, we are sure that the COMELEC will do something about it.
Nganong man-nuisance man ko, nga credible man ko. Pol-Sci graduate ko, law student ko, Masters in Public Administration. Nakalansar ko atong mga niaging mga eleksyon. So, nya, mangumpanya ko.
Uban ni Clans Gabutin, Nico Sereno, Balitang Bisdak.